Isang matiwasay at mapagpalang araw po ang hatid po sa atin ng Panginoon. Kumusta po kayo? Ang ating ebanghelyo ngayong ikalabing apat na linggo sa karaniwang panahon ay nagpapaanyaya sa atin nang hindi lamang po tayo mainam na tumanggap sa Panginoon. Tayo ay inaatasang magbahagi o maipakalap din ito saan mang sulok sa mundo. Tandaan natin na huwag tayong panghinaan ng loob kung ang ating misyon ay hindi kagad po magtagumpay. Ang mahalaga ay naging bahagi tayo ng pagpapahayag ng salita ng Diyos anuman ang maging dulot nito. Na ayon lamang na taglayin natin ang kapayapaang bigay ni Hesukristo. Maging matyaga tayo sa ating pagpapalaganap ng kaharian ng Diyos. Kasama sa ating pagmimisyon ay ang mapagkumbabang paglilingkod, anuman ang sitwasyon. Sabi nga sa Ebanghelyo ni San Mateo, bakit ka matatakot kung si Jesus mismo ay nangako? Ako ay sumasa inyo palagi hanggang sa katapusan ng mundo. Batid ng mga sinugo ni Jesus na ang paghihirap na kanilang kakaharapin ay kasama na. Hindi ito naging hadlang sa kanila dahil sa kanilang malaking pagtitiwala sa hangad ng Panginoon para sa lahat. Sumuong sila sa panganib at walang katiyakang kinabukasan. Ito ay kanilang ginawa dahil nanatili ang kanilang pagtitiwala sa presensya ni Jesus. Siya ay kasama nila sa bawat daan na kanilang tatahakin. Kaya naman mga kapatid, patuloy tayong sumunod kay Jesus kahit mahirap ang daan. Magtiwala na siya ay kasama natin. Siya ang nagpapalakas sa atin, siya ang gumagabay sa atin habang tayo ay naglilingkod sa kanyang ubasan. Amen.